Alright mga kosa, at nandito nga tayo sa Sharjah Bus Terminal. Ayan mga kosa, isang maulang hapon sa inyong lahat. Ayan, pauwi tayo ng Dubai. Nandito tayo sa Sharjah. Alright mga kosa, at ma-order nga muna tayo ng parota natin uh, bago tayo umuwi. Ayan. Naantay ko yung kasama ko. Ayan. Nga pala, wala nga pala akong kasama.
Samosa कितने का? दो समोसा दो।
Ayan, at chinek ko yung aking kayamanan. Wala nga pala akong cash. Ayan, kaya magtutubig na lang muna tayo. Ayan, double check. Wala talaga. Card lang ang meron. Ayan, antayin na lang natin yung bus mga kosa. Magtubig lang muna tayo. Alright mga kosa, at ayan nga, baha na dito sa Sharjah. Konting ulan pa lang yan mga kosa. Siguradong matatraffic tayo nito pauwi ng Dubai. Malamang sa malamang, aabutin tayo ng mga limang oras na biyahe pauwi ng Dubai. Sigurado to. May mga matitirikan dito sa mga dadaanan natin sigurado. Ayan mga kosa, tingnan nyo, baha na. Konting ulan pa lang yan.
At ayan na nga mga kosa, na traffic na tayo. Wala nang galawan, ayan. Traffic na hanggang dito, ayan, umuulan na naman. Anong oras na? Hindi pa rin tayo nakakarating ng Dubai. Nandito pa rin tayo sa Sharjah. Aabutin na tayo ng mga alas nuwebe ng gabi nito bago tayo makauwi. Wala na, hindi na gumagalaw. Marami nang tumirik na sasakyan sa kalsada. Ayan, mga aksidente. Ayan, kumukulog-kulog pa. Ayan na nga. Makikita nyo mga kosa, hindi na gumagalaw dito sa aming kinalalagyan. Ayan. Traffic na. Alright mga kosa, ayan, nasa Dubai na tayo. Konting, konting oras na lang at nasa Rashidiya na tayo. Ayan, terminal na tayo, airport terminal uh, three. Malapit na tayo sa Rashidiya. Konting, konting-konti na lang at makakarating din tayo. Ayan, nandito na nga tayo sa Rashidiya. Ayun, yung building na yun. Doon tayo pupunta mga kosa. Ayan, siguradong maraming nag-aantay sa bus na to. Pa, pabalik naman ng Sharjah itong bus na to. Siguradong maraming nag-aabang sa bus na to. At nandito na nga tayo sa Rashidiya. Mga kosa, ayan yung mga bus ng Dubai. Ayan. Tapos nito mga kosa, sasakay naman tayo ng bus pa uli papunta ng accommodation. Ayan, daming nag-aantay mga kosa. Daming tao mga kosa. Ayan, nag-aantay sila ng bus nila. Mga naipit sa traffic, sa baha, yung kanilang mga bus. Katulad natin, ayan. Limang oras ang biyahe natin Sharjah to Dubai.
Ayan, Sharjah to Rashidiya, Dubai. Ayan. Grabing mga grabing traffic mga kosa. Ayan, dito sila. Yung mga Ajman saka Sharjah, dito ang parking. Ayan, napakaraming tao sa loob mga kosa. Pila. Nakarating din tayo, five hours na biyahe. Grabe mga kosa. First time nangyari sa akin to. Yan yung sinakyan nating bus. Galing ng Sharjah yung mga yan. Orange. Ito naman yan. Sa Dubai naman yan. Yung bus na yan. Pag orange bus, yan yung may orange na line na yan. Sa Sharjah yung mga yan. At yun nga, pauwi na tayo ng accommodation mga kosa. Hintay tayo ng bus forty-four. O kaya F zero six. Ayan. Ayan, daming tao mga kosa. Kaantay ng kanilang mga bus. At ayan nga, ayan yung sasakyan nating bus. F zero six.